Hindi magkamayaw ang mga taong ito nang biglang may magpaagaw ng tiglilimandaan piso sa kasagsagan ng pista sa Barangay Giligaon sa Siaton, Negros Oriental nitong Lunes. Naghagis ng pera ang isang lalaki habang nasa stage. Kaya ang iba, umakyat din sa entablado para makakuha ng kwarta. Sabi ng nagpost ng video, dalawang politikong kumakandidato sa lokal na posisyon sa eleksyon ang nagpamudmod ng pera. Tanong tuloy ng uploader, hindi ba yan vote buying? Nakarating na sa COMELEC ang video. Mariin nila itong kinondena. Yun nga lang, hindi sila makapaghain ng kaso dahil hindi pa naman nagsisimula ang kampanya para sa local elections. Para sa COMELEC, pangmamaliit sa kapwa ang pamimigay ng pera. Umaasa ang COMELEC na sakaling mapag-usapan sa korte ang mga ganitong issue, posibleng amyendahan ng Kongreso ang batas. Wala pang pahayag ang dalawang politikong nasa video. Tony Fontanilla umaarangkada sa pagbabalita.